Ito na yata yung isa sa mga pinakapayapang tagpo ng araw ko. Yung wala kang iniisip na problema. Yung kahit sandali, kaya mong tumakas sa tunay mong mundo. Ang tanging nasa isip mo lang ay ang manibela at ang kalsada. Para bang may mahiwagang mahika na ibabalik ka sa tunay mong sigla. Yung mga musikang ikaw lang ang nakakarinig at yung hanging dumadampi sa iyong balat ang paborito ko sa lahat. Sabayan mo pa ng mga alaalang ngayon mo lang mababalik tanaw at minsan pa nga hindi mo mapapansin na meron ka na palang ngiti sa iyong mga labi. Minsan nga naisip ko, hindi kaya ako isang baliw. Pero ang totoo niyan, kailanman di ko ipagpapalit ang mga gantong tagpo. Dahil sa mundong puno ng gulo, hindi ba iisipin mo na sana matagpuan yung mga pinakatahimik na minuto ng buhay mo? At dito ko yon sa kalsada nasilayan, dito ko yon sa kalsada naramdaman. At wala mang katiyakan ng biyaheng ito. Sisiguraduhin ko na pagdating ko sa dulo ay babaunin ko ang mga sandaling ito. At kung sakali na ako man ay malungkot na muli, hindi ako magdadalawang isip na ngumiting muli dahil alam ko kung saan ko yun matatagpuan. Ang pagtahak sa paborito kong daan.